Hello guys! Welcome back to my channel today.
Gagawa tayo ng gulay. Ang gulay na gagawin ko, dahon ng kamote. And then may natira kaming pritong isda. Ang gagawin ko, magpakulo lang ako ng water, lagyan ko ng sibuyas, at ilagay ko yung pritong isda. Ang lasa ng pritong isda, mas masarap ito siya. And then lagyan natin siya ng kaunting magic sarap, asin, and then ilagay ko yung dahon kamote. So ito yung ulam ko. Bali, yung ulam ko is masarap at healthy. Bagay na bagay sa aking sakit kasi syempre alam naman natin na bagong uh, stroke lang tayo at nag-recover pa lang tayo sa stroke. So kailangan yung mga pagkain natin, pipiliin natin at, at also na nagkaroon ako ng immune system, naging positibo ako sa allergy sa dugo. So kailangan ko na malagpasan yung gano'n ng mga trial sa buhay. So kailangan ko kumain, karamihan na kakainin natin linapwahan. So ang iniinom ko na gamot is uh, atorvastatin and then telmisartan, vitamin B, kag ang aking uh, aspirin. So pagdating sa allergy ko, if needed lang or makakain ako ng hindi sang-ayon sa uh, dugo ko, so umiinom ako ng aking uh, pang-allergy. So sa ngayon, nandito ko sa probinsya, so ang mga pagkain na kinakain ko ay mga fresh na mga dahon-dahon, fresh na isda, kasi bawal naman tayo kumain ng paulit-ulit kasi nga ay natitrigger yung aking allergy. So, ayan guys. So, pagkatapos ko hinugasan yung dahon ng kamote ko, yun na nga, dahil dito sa probinsya, masarap magluto, uling ang aming nilulutuan. So, maganda. At saka, ang pritong isda na tira namin na ito, ito siya yung mahi-mahi or dorado sa probinsya. Masarap ito siya at saka malaman. So, yun na ang panglasa natin, sibuyas. Tapos, gumamit na ako ng konting uh, magic sarap para na magkaroon ng lasa at masarap ang kain natin at manumbalik yung ating tinatawag na mahina na immune system. So, ayan, uling yung nilulutuan. Saglit lang pang maluto sa uling, ang sarap pa ng lasa, ang ganda. So, ito yung mga pangluto na, na dito naranasan ko na, nabalik sa dati na ganito rin ang pagluluto namin sa amin at saka may kahoy pa. So, ayan, ang lalaki ng dorado. Itong dorado, ito yung tinatawag na mahi-mahi. Mahal ito pag sa syudad na, pero pag dito sa probinsya, mura lang. Mahi-mahi. So, gin-fry siya, fresh na fresh siya, and then, hindi ko naubos. So, lagyan ko siya ng dahon ng kamote. Ayan. So, less oil siya kasi hindi naman ako gumamit ng oil. Yung oil na ginagamit ko ay yung pagprito lang sa mahi-mahi. So, kokonti lang yun. Hindi yun mag-apekto sa cholesterol natin. So, ganun guys, yung aking ulam for today. So, ito yung vlog ko sa inyo. Ito yung mga pagkain na kinakain ko dahil ito lamang yung pwede para sa akin. Okay guys, maraming salamat at of course, Maraming salamat sa mga nag-subscribe, sa mga silent followers ko dyan. Maraming maraming salamat sa inyo. Yung inyong pag-subscribe, kag ang inyong panonood sa mga video ko, isang bagay o malaking bagay na nakatulong sa akin para dumagdag ng uh, ang aking income para sa aking pang-maintenance. Maraming maraming salamat sa inyo guys.